Vic Sotto, may patama sa ka-voice ni Karen Carpenter na si Jean Jordan Abina matapos hindi pumirma bilang contract artist sa Eat Bulaga. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang pahayag ni Vic Sotto sa The Clones Open na tila may patama ito kay Jean Jordan Abina dahil hindi ito pumirma bilang contract artist ng Eat Bulaga. Sa ginanap na The Clones kamakailan, mapapansin natin na tila wala at ilang linggo nang hindi nagpapakita sa Eat Bulaga si Jean Jordan Abina para mag-guest sa Eat Bulaga. Dahil wala si Jean Jordan, pinag-guest nila si Jezara Anggi para kumanta ng Karen Carpenter at bilang kapalit ni Jean Jordan. Alam naman natin na si Jezara Anggi ay isa din sa ginagaya niya ay si Karen Carpenter dahil halos magkaparehas ang boses ni Karen Carpenter at ni Claire de la Fuente. Pagtapos nga ng pagkanta ni Jezara Anggi ay nagtanong na si Bossing Vic para sa contestant. At dito na nga nagparinig o nagpatama si Vic Sotto na hindi daw pumirma si Karen Carpenter at ang pinatatamaan nga ni Vic Sotto dito ay walang iba kundi ang ka-voice ni Karen Carpenter na si Jean Jordan. Nagulat ang mga host dahil sa sinabi ni Vic Sotto na patama nito sa ka-voice ni Karen Carpenter na si Jean Jordan. Tila hindi na nga nakapagtimpi si Vic Sotto at naglabas ng kanyang sama ng loob dahil tinanggihan nga ni Jean Jordan na pumirma bilang contract artist ng Eat Bulaga. Hindi tuloy siya kasama sa gaganaping concert ng The Clones na kung saan pangungunahan ng T V J. Masakit ito sa T V J dahil alam naman natin si Jean Jordan ang nagwagi noong ginanap ang grand concert ng The Clones. Sinabi na rin ni Jean Jordan sa kanyang Facebook video na hindi daw siya talaga pumirma sa kontrata ng T V J dahil busy daw siya at madami daw ang nag-iimbita sa kanya. Pero hati ang opinyon ng mga netizen dahil bakit tinanggihan ni Jean Jordan ang kontrata ng T V J para sa kanya. Pwede naman daw nito pagsabayin tulad ng ibang clones na iniimbita sa mga events. May mga netizen din na nagsabi na sana si Rouelle Cariño na lang daw ang nanalo dahil mas magaling at mas gusto nila ito kesa kay Jean Jordan. Marami din ang nagsabi na wala daw utang na loob si Jean Jordan sa T V J matapos nitong tanggihan ang alok na kontrata ng T V J. Tila binaliwala nga nito ang magandang offer ng T V J para sa kinabukasan ni Jean Jordan at tila nagtampo ang T V J kaya naman naglabas ito ng sama ng loob at patama sa kanya. Hindi din naman natin masisisi si Jean Jordan dahil sa ngayon ay sobrang daming gusto na maimbitahan siya para mag-perform. Sinabi din ni Jean Jordan na hindi naman daw siya umalis sa Eat Bulaga at busy lang talaga daw siya kaya hindi siya nakakapag-perform. Sa sinabi ni Jean Jordan ay hindi natin alam kung totoo ba ito o palusot niya lang ito dahil nga nahiya na siya humarap sa T V J at Eat Bulaga matapos tanggihan ang pagpirma nito bilang contract artist ng T V J. Sa tradisyon ng Eat Bulaga, may pagkakataon ang mga nagwawagi na maging bahagi ng main show.
Ilan sa kanila ay naging regular performers, ilan ay naging hosts, at ilan naman ay naging mga staple ng special segments. Natural na isa sa napiling alukin ay si Jean Jordan Abina. Dahil sa kanyang natatanging boses at malawak na fanbase, isa siya sa pinakanais ng production na maging regular na bahagi ng musical segments ng programa. Pero dito nagsimulang magkaroon ng bahagyang hindi pagkakaintindihan. Mga posibilidad na dahilan kung bakit tinanggihan ni Jean Jordan ang alok ng T V J. Habang maganda ang naging alok, may mga terms and conditions na baka hindi akma sa personal at professional plans ni Jean Jordan. May mga parts ng kontrata na hindi tugma sa mga commitments niya sa labas. At higit sa lahat, may ilang clause tungkol sa exclusivity na hindi niya kayang tanggapin. Hindi ito unusual sa entertainment industry. Maraming talents ang masusing pinag-aaralan ng kontrata lalo na kung nakasalalay dito ang kanilang long-term career path. At matapos ang ilang linggong pag-iisip, konsultasyon, at pakikipag-usap, hindi pumirma si Jean Jordan. Hindi ito ginawa ng biglaan. Hindi ito ginawa ng magulo. Maayos niyang ipinaabot sa management ang kanyang desisyon. Pero kahit gaano kapropesyonal ang isang desisyon, hindi ito laging natatanggap ng lahat ng walang bahid ng damdamin. At dito unti-unting sumulpot ang issue. Sa panig ng Eat Bulaga, simple lang ang paliwanag, gusto nila si Jean Jordan. Nakikita nila itong pang long term. Pero bilang isang malaking production, kailangan nilang protektahan ang brand, ang schedule, at ang kanilang artists. Kaya kailangan nilang magkaroon ng eksklusibong kontrata para sa mga ipapasok nila sa regular cast. Hindi naman nila pinipilit, ngunit kapag hindi pumirma ang talent, natural na hindi sila mabibigyan ng regular segment. Hindi ito parusa, ito ay proseso. Ngunit ayon sa ilang insider na pamilyar sa takbo ng industry, may halong panghihinayang daw talaga ang show. Sila mismo ang tumuklas sa isang rare talent. Sila ang nagbigay ng spotlight. Sila ang nagpakilala sa kanya sa buong bansa. At syempre, bilang production, may expectation sila na magiging bahagi ng family ang isang talent na sila mismo ang nagpanalo at nagpakilala. Ang disappointment, normal. Ang paglalabas ng kaunting patama, human nature. Pero mas malalim ang makikita kung iintindihin natin ang emosyon sa likod ng mga salitang iyon. Sa panig naman ni Jean Jordan, ang desisyon ay hindi dahil hindi niya minahal ang Eat Bulaga. Sa katunayan, isa ito sa pinakamagandang nangyari sa kanyang buhay. Pero isa pa sa mga dahilan nito ay ang mga sumusunod. May ibang commitment siya sa labas ng network. May offers siyang hindi tugma sa exclusivity clause ng kontrata. Gusto niya ng more flexible setup. Hindi pa siya handang maging full-time T V personality. Hindi niya intensyon magpasama ng loob. Hindi niya intensyon makasakit. Hindi niya intensyon iwanan ang show na nagbigay sa kanya ng break.
At kung mayroon mang nadismaya, hindi ibig sabihin ay may masama ng layunin siya. Pero sa mundo ng entertainment, ang intensyon at impresyon ay dalawang magkaibang bagay. Sa loob ng maraming taon, kilala ang Eat Bulaga bilang isang pamilya. Kung magaling ka, aalagaan ka nila. Kung masipag ka, bibigyan ka nila ng spotlight. Kung loyal ka, dadalhin ka nila sa mas mataas na pangarap. At marami ang sumikat dahil dito. Isa na rito ay si Ryzza Mae, Maine Mendoza, Carren Eistrup, Baste, Ian Red, Aiza Seguerra, at dating contestants na naging malalaking pangalan. Kaya naman, kapag may isang talent na hindi magpapatuloy sa show pagkatapos nitong i-build up at ipakilala, natural lang na magkaroon ng kaunting tensyon at tampo. Ito ay hindi bago. Paulit-ulit itong nangyayari sa industry. Pero dahil high profile si Jean Jordan dahil sa kanyang Karen Carpenter voice, mas pinag-usapan ito. At ang mga pahayag ni Vic, mas nagmukhang personal dahil alam ng netizens na isa siya sa pinaka-family-oriented sa show. Kapag may talent na gusto at nakikita niyang may future, pinagtatanggol niya. At kapag may talent na parang lumalayo, may konting kirot iyon para sa kanya bilang mentor. Hindi maiiwasan ang pagkawatak-watak ng opinyon ng publiko. Para sa kanila, normal ang sinabi ni Bossing. Totoo naman na maraming talents ang umangat dahil sa Eat Bulaga. Totoo rin na may mga umaalis kapag sumikat na. Kaya para sa kanila, hindi puntirya ang patama, kundi paalala lang. Para naman sa fans ni Jean Jordan, wala siyang ginawang mali. Karapatan niyang pumili ng mas magandang direksyon sa kanyang career. Hindi siya dapat masamain dahil nag-decide siya para sa sarili. Ito ang mga fans na nakikita na pareho silang may pinanggagalingan. Walang dapat sisihin. Walang dapat pag-awayan. Tao lang. May emosyon. May priorities. Si Jean Jordan Abina ay mananatiling isang boses na hinding-hindi makakalimutan. At si Vic Sotto ay mananatiling mentor at haligi ng industriyang nagbigay buhay sa countless Filipino talents. May panghihinayang, may konting tampuhan, pero higit sa lahat, may respeto.